Ito naman, usapang mga ano naman tayo, yung mga persons deprived of liberty, yung po mga nakapiit na mga kababayan po natin. Dahil sa init ng panahon, hindi din po sila libre sa epekto ng sobrang init ng panahon. Lalo na sila, siksikan pa sila doon. Ano ha? Eh, meron na daw pong pagtaas ng kaso ng mga summer-related diseases dyan sa mga persons deprived of liberty sa buong bansa dahil po dito sa sobrang init na nararanasan. At nasa linya po natin si Jail Chief Inspector Jayrex Bustinera, spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology. Chief Inspector Bustinera, magandang umaga po. Hello. Hello.
Sir Melo at sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Good morning.
Opo. Opo, good morning po. Teka, mukhang anong klase pong mga sakit na po ang nare-record o natatala po dito sa mga piitan po natin nationwide?
Opo, ngayon pong as of March 2024, ito pong datos natin, pasintabi po sa mga nag-aalmusal, meron po tayong mga cases ng boil o pigsa. Ito po ay nasa 600 cases. Pero mas marami pa rin po dito ngayon ang naitatala natin, nasa 2,000 cases po ng hypertension, acute gastroenteritis, yung sakit sa tiyan, mga 1,500, and iba-iba pa pong mga sakit katulad ng scabies at opo, yung mga fungal infection.
Mhm. Mhm. Opo. Ayun, okay. Aha. Bakit po? Ito ba maituturing na dahil po dito sa sobrang pagsisiksikan po ng mga PDL po at saka yung sobrang init po, Chief Inspector?
Opo sir, makakonsider po natin ito. Taon-taon po talaga nakamonitor po ang BJMP sa summer-related disease.
Mhm.
Kaya lang po, tinitingnan po natin ngayon, sana mas mababa kasi po mas mababa na rin po ang populasyon ng BJMP.
Mhm.
Dati po 127,000 ang kabuuan ng nakakulong last year. Ngayon nasa 118,000 na lang at bumaba na rin po ang congestion o siksikan dahil nga po may mga nilipatan na po, nagpaluwag na tayo ng mga facilities.
Mhm. Mhm.
Kaya, pero ganun pa rin po, talagang may mga, dahil sa init ng panahon, at of course may mga facilities pa rin po tayo na luma, eh talaga pong may mga nahahawa pa rin na mga ganitong sakit sa balat.
Opo. Pinakamarami pala yung ano, hypertension. Meron na po bang, yun naman yata ang pigsa, hindi naman nakakamatay. Pero sa hypertension po, meron na bang mga natala po na mga namatay dyan sa sakit, Chief Inspector?
At sa ngayon po sir, wala pa naman po tayong naitatalang namamatay o na-ospital.
Mhm.
At minamanage naman po kasi meron po tayong 24/7 na duty nurses na naka-duty sa ating lahat ng pasilidad.
Buti naman.
Meron po tayong 482 facilities.
Opo, opo. Ayun, mabuti po naman yun. So, paano po yung mga supply po naman ng tubig dyan sa mga piitan po? Maayos ba?
Opo, maayos po ang supply ng tubig natin ngayon at may paghahanda rin po tayo.
Mhm.
Pinag-utos po ng ating Chief BJMP, si Jail Director Roel S. Rivera, ang ongoing coordination sa mga water suppliers ng mga LGUs o sa lokalidad ng ating jails. Ganon din po yung sa Bureau of Fire Protection.
Mhm.
Kasama po namin sila sa DILG na hopefully makapagbigay ng supply ng tubig kung may water interruption naman po.
Mhm.
At nailatag na po natin yung mga preparasyon na yan.
Opo, ilang beses ba nakakapaligo sa isang araw po yung ating mga PDL dyan?
May access po sila sa tubig at hindi po <laughs> bawal maligo. Ibig sabihin po, minimum of one day, talaga, once a day, dapat nakakaligo sila.
Oh.
At kung sosobra pa, ini-encourage din po namin dahil nga po sa sitwasyon natin.
So hindi kayo basta sa ikagiginhawa, hindi tinitipid ang tubig po ninyo dyan sa mga piitan.
Tama po, hindi po natin tinitipid yan. Of course, ang kanilang pangligo at para sa kanilang hygiene din po, o good hygiene na nagpo-promote din ng good health sa ating mga ibang PDL.
Opo. Tama po yun, lalo mainit po ngayon. O, dyan talaga sa siksikan at saka sa init ng panahon, dyan lumalaganap at yung mabilis yung hawahan po eh. Meron po ba tayo mga, halimbawa yung mga malala po ang mga kondisyon, biglang mga inatake sa puso dyan o kaya nagka-hypertension at hindi kayang tugunan po dyan sa inyong dispensary dyan, ang tawag dyan, di ba? Yung mga infirmary kung tawagin. Nadadala po ba sa labas, sa ospital po ito mga ito?
Opo, meron po tayong patakaran na kapag hindi kayang i-manage ng ating infirmary, kailangan i-refer po sila sa nearest government hospital.
Mhm.
At may mga doktor naman po tayo na nakatutok din sa mga infirmary, although on-call lamang po ito at online consultation, at sila po yung nagre-refer sa government hospital.
Mhm.
At kapag gusto naman po nila magpa-check up na sa kanila lang, gusto lang po, kahit sa private hospital, basta may court order na inisyu po ay pinapayagan po natin.
Mhm. Meron din daw mga pagtaas ng kaso ng gastroenteritis, Chief Inspector?
Opo, naitala po natin sa isang buwan meron pong 1,500 na cases.
Uy, ang dami nun ah. Anong dahilan po kaya? Sa tubig din o sa pagkain?
Marami po tayong tinitingnan dyan. O, tama po, tubig o pagkain. Kaya nga po ang polisiya ng BJMP ngayon, yung mga dumadalaw ay lutong pagkain na lang po ang pinapayagan namin dahil sa init din po kasi ay baka mabilis mapanis.
Mhm. Wala bang kaso ng pertussis dyan sa, ano, sa mga piitan natin dyan?
Wala naman po tayong naitatalang ganyan, sir.
Wala. Kasi ganun po eh.
Pero meron po tayong mga respiratory disease na katulad po ng tuberculosis na naka-quarantine naman po at naka-isolate naman po yan.
Opo. Opo. Kasi kung kahit may edad na, kung di naman bakunado mula pagkabata, lalo ng pertussis, pwede pa rin daw tamaan po ng pertussis eh, Chief Inspector.
Tama sir, tama po. At lahat naman po, kahit po na lahat ng pwedeng makapagbabakuna rin ay nagpo-provide po ang BJMP sa pakikipag-ugnayan din sa LGU, eh may mga bakuna rin po tayo.
Hmm. Hmm. Ah, meron vaccination din pala kayo dyan.
Meron po, meron din po tayo.
Opo.
Pati dati po nung pandemic sa COVID, meron din po tayo sa mga PDL.
O, pati yung flu, yung ay kasi taon-taon dapat may flu vaccine po, Chief Inspector.
Yes po, tama po. Meron din po tayo niyan. And we are thankful, sir, na meron din po, bukod sa BJMP na infirmary at gamot natin na inaihanda, eh tumutulong pa rin po ang mga LGU sa local health department natin.
Oho. Mabuti po yun. Sige po, Chief Inspector, salamat po sa panahon at sa impormasyon na ito. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Melo, at magandang umaga sa ating lahat.
Si Jail Chief Inspector Jayrex Bustinera, spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology.